Hello guys, so ito naman pala yung isa sa mga trabaho namin dito sa South Korea kung saan simple lang yung mga ginagawa namin kasi nga um, tapos na kami magbaklas dun sa uh, isa sa mga products namin dun sa dagat, and ngayon is ninilinisan lang namin yung yan. Actually guys, kawayan pala yan tapos kinoted ng plastic para siguro um, hindi mabali or hindi kaagad masira. Diba? Kasi pag normal na P V C na plastic lang yung gagawin nila is madali lang masira. Kaya yan ang ginagawa nila guys. Yung inupuan ng mga kasama ko is yan pala yung ilalagay dyan tapos tatalian. Siguro papakita ko sa inyo pag nagkaroon ng oras kasi nga sa pagka ngayon is busy pa kami. Eh, hindi pa namin natapos yung nasa dagat yung iba. Pero marami talaga yes. Grabe yan, no? Ang dami ng puro ganyan yung mga gamit namin sa dagat. And yung time na yun guys is simple, galing na kami sa dagat, eh wala na kaming gagawin pagka sa hapon, kaya yan ang ginawa namin. Madali naman yung mga ginagawa dito guys. Ang mahirap lang talaga is yung sa tanghali kasi nga minsan nakakain na kami ng one tapos siyempre pag pagod ka na, di ba, nakakagutom na. Kaya yun ang mahirap dito guys, yung sanay ka kumain ng tatlong beses isang araw tapos yung tanghalian mo na sa tamang oras. Tapos nung pagpunta mo dito is uh, delay or siyempre nakakagutom yun pag delay lang ng one hour, di ba? Sobrang gaan lang ng trabaho dito tapos yan, nagkukwentuhan lang kami habang nagtatrabaho. Ang gaan-gaan lang ng trabaho dito guys. Pero pag sa dagat kasi, lalo na siguro pag yung sumasakit ng sikmura mo pag um, pag masama yung panahon, pag may maalon, yung iba okay lang, sa akin kasi is hindi. Minsan masakit, minsan nakakaano ng sikmura. Hindi masama yung pakiramdam. Ayan. Kaya minsan siguro pag natapos namin yung sa dagat, nasa uh, isang linggo na lang yun, pag natapos yun, nasa land area na kami magtatrabaho. Tapos hindi na mahirap. Siguro isa or isang buwan or dalawang buwan kami magtatrabaho sa land. And okay naman siguro yan kasi nga ang mahirap naman is yung pagbalik ng mga yan sa dagat. And yan, ganun lang guys. Tapos pag ikukwenta mo is yung araw pala namin dito guys is nasa tatlong libo isang araw. Tapos nagsisimula kami ng six A M. Tapos matatapos kami ng five P M. Pero may dalawang oras na break yan. Kaya ganun.
Kaya madali lang. Salamat pala sa walang sawang nagsuporta dyan. Sana makabawi ako sa inyo. Kung sino man ang nanonood, sana uh, mag-comment lang kayo dyan. Baka kasi pag next time is uh, bibigyan.